Abiso po sa mga consumer, tataas ang singil ng MERALCO ngayong Pebrero. Kasabay nito, nagbigay ng tips ang power distributor sa kung paano makatitipid sa paggamit ng kuryente. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Abiso sa mga customer ng MERALCO, maging wais sa paggamit ng kuryente matapos nilang ianunsyo ang taas singil ngayong buwan ng Pebrero. Magpapatupad sila ng 57 centavos na dagdag singil per kilowatt hours para sa February bill. Katumbas ito ng dagdag na 115 pesos para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours. Ayon sa MERALCO, ang dagdag singil ay bungsod ng pagtaas sa generation charges dahil sa mas mataas na singil mula sa mga power supply agreement, mga independent power producer o IPP, system loss at pagbabalik ng feed-in tariff allowance. Panawagan naman ng MERALCO, maging masinop sa paggamit ng kuryente. Ilan sa tipid tips, ugaliin bunutin sa saksakan ang appliances na hindi masyadong ginagamit. Gumamit ng LED ng mga bumbilya, bantayan ang konsumo gamit ang MERALCO mobile app at iba pa.
We have always placed energy efficiency as part of our initiative, as part of our efforts to tell customers to please make energy efficiency a way of life.
Kaugnay nito, nanawagan din ng MERALCO sa kanilang mga kumpanyang sineserbisyuhan na makiisa sa Interruptible Load Program ng pamahalaan upang makatulong din na matiyak na may sapat na supply ng kuryente sa nalalapit na panahon ng tag-init. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.